Magandang umaga! Welcome back po sa aking channel. So, ngayon, gusto ko lang i-flex sa inyo yung product na na-discover ko. O, disclaimer, hindi po ito bayad, no? Gusto ko lang talaga i-share sa inyo yung product na to. Kasi, tipid to, mga mi, mga mosang, mga mami, o kung single ka na working, tipid na tipid to at pwedeng-pwede mo tong magamit. Kasi, dito, maliit lang to, 1.8 liters lang to. Pero, as in, sobrang mapapakinabangan mo to. So, eto siya. Eto po. So, ganun. Yan. So, electric to. Pot cooker to. Multi-cooker siya, ha. Kasi, pwede ka dito magsaing ng kanin. Kapag mag-isa ka lang, ha, yung with space ka lang, pwede ka dito magsaing ng kanin. So, mga dalawang takal, pwede na dito. Pag mag-isa ka lang, pwede, pwede na. Pwede ka dito magluto ng noodles. Pwede ka dito magprito ng itlog. Pwede ka dito maglaga. Pwede ka dito magtinola <laughs> ng isda. Pwede ka dito magpaksiw. As in, pwede, pwede siya lahat. Kaya, kung nagtitipid ka, pwede, pwede mo tong i-try. So, ang maganda dito, dahil ito nga, freebies lang ito. Yes. Alam nyo, pag bumili kayo ng dryer, washing o kaya dryer, makukuha nyo to ng libre. Pag bibilhin nyo to, nasa magkano?
479.
Pag binili nyo to, 479. Pero kapag bibili kayo ng washing, libre lang ito para sa inyo. So, yun po yung kagandahan dito, no? Kaya, pag gusto nyo magtipid at nagmamadali kayo lagi, sobrang mabilis to gamitin. In 5 minutes lang, luto na yung tinola nyo. <laughs> So, yun lang.